Vlog na naman tayo mga kaprok. Ah, andito tayo sa bandang monumento sa may likod ng S M Grand Central sa isang ukay-ukay. Napakamura ng mga sapatos dito mga kaprok. Ito mga kaprok ay dito lang ito sa may likod ng S M City Grand Central. Ay marami sila mga sapatos dito. May mga pang basketball, may pang forma, may pang harabas. Napakamura ng sapatos nila dito mga kaprok. Mga Adidas ang kanila mga branded dito. New Balance, Nike, ayan, meron Puma. At meron din Skechers. Oh, ang pinakamababa lowest price dito mga kaprok ay may mabibili na kayo rito ng sa halagang one hundred fifty. Ayan, napakamura ng sapatos na dito. Ayan. Marami pa kayo mapipili rito mga kaprok. Ayan. Yung side na yun mga kaprok ay papuntang pa ng S M City Grand Central. At dito naman sa kabila, ito yung way nito. Ay dyan na yung kanang EDSA. Ayan. Ito ang mga landmark lang. Yung kanang seven eleven sa kanto na yun. Ayan. At sa ito katabi lang ito ng Chatuk-Chak. Ayan. Sapatos na dito mga kaprok. Ito may pang forma rin to, pang harabas oh. Adidas sa halagang two fifty. May, ma, meron ka na solid na sapatos. Oh. Adidas na mga kaprok. Ayan, okay pa naman yung kanang outsole niya. Oh. Size ito ay, ayan. Ayan, alamin natin kung anong size. Ang size nito mga kaprok ay size nine. Ayan. Eh, ito another na Adidas. Eh, maganda rin ang tela nito mga kaprok. five fifty naman ang price ito. Ayan ko ng outsole niya. Medyo madami lang konti pero wala pang ganong pudpud siya. five fifty. Okay pa naman yung kanang insole niya. Size to ay size seven mga kaprok. Oh. Adidas. five fifty lang ang price. Ayan. Meron din na New Balance ito. Ang price naman ito ay five fifty ang price nito mga kaprok. Ha. Ayan ko ng outsole niya. Ayan, wala pang ganong pudpud siya. five fifty, napakamura itong New Balance nito. Oh.
Size ang size seven lang ito mga kaprok. Ah. Size seven. Ito, another ng Nike ito mga kaprok. Ah. Solid pa rin to. seven hundred lang ang price nito. Ang outsole niya, ayan, ala. Di pa, ala pa gano'n sa pudpud. Medyo madami lang konti, konting linis lang ito. Ay. Parang outsole niya. At ang size naman ito ay size nine siya. Ayan, ah, solid pa yan mga kaprok. Uh, meron ditong kanang Adidas. Maganda itong kanang tela ng Adidas nito mga kaprok. Ah, kulay blue. Ang price naman nito ay six hundred. Yung kanang outsole niya, wala pang ganong pudpud siya. Ayan. Ang size nito ay size ten. Ayan, sa mga naghahanap ng size ten dyan, ito meron dito available na Adidas kulay blue. Ang price nito ay six hundred lang. Sa likod dito ng S M City Grand Central, dito sa bandang Caloocan, Monumento mga kapro. Ayan. Uh, meron dito New Balance, kaya lang small size to mga kapro ka. two hundred lang ang price nito. Napakamura nito, two hundred lang ang price nito. Ayan ko ng outsole niya, medyo madami lang konti, konting linis lang ito mga kapro. At okay pa yung kanang insole niya, wala pang issue. Small size lang siya. Ang size nito ay size four. Ayan, mga naghahanap ng small size ng pa dyan. Ito meron dito available na New Balance. Solid pa ito mga kaprok. Ayan. Kung hanap yung mga murang sapatos pero mga branded mga kaprok, dito marami. Marami kayong mapagpipilian dito sa may ng sa may likod ng S M City Grand Central, dito sa isang ukay-ukay, napakamura ng mga sapatos na dito mga kaprok. Kaya marami kayong mapipili. Ay, sa mga likod ko ay mga kanang sapatos. Ayan. May Adidas, may Nike, may Puma, may New Balance. Ayan. Napakamura sapatos na dito mga kaprok. Sa halagang one fifty o two hundred, three hundred, meron ka na sapatos na pangkarabas o pangforma. Ayan. O, tulad ito mga kaprok. Ito. Kaya lang ito, small size ito. Oh. Kulay black. Ito, medyo may konting pudpud ito, ito mga kaprok. Ah. Okay pa naman yung insole niya. three hundred fifty lang ang price nito. Ayan. three fifty lang ang price. Napakamura ito. Pwede siya pang ano, running shoes siya. Size four lang size nito mga kaprok. Ah. Size four. Ayan, sa mga naghahanap ng size four. Meron ditong Nike na available mga kaprok. Ah.
Meron din pila, na solid na pila ito, kulay white oh. Small size lang ito mga kaprok. Ang price naman ito ay two fifty oh. Ang outsole niya, ayan, wala pang ganong pudpud siya. Okay pa rin yung kanang insole niya, wala pang issue. Size four lang ang size nito mga kaprok. Ang price ay two fifty. Ayan. Ito, Puma oh. Ganda rin ang forma nitong Puma nito oh. Ayan. two hundred lang ang price nitong Puma nito mga kaprok. Solid pa ito. Ayan kanang outsole niya. Oh. Medyo madami lang konti-konting linis lang to. Ayan. Ang running shoes siya, ang size naman ito mga kaprok ay ang size ay size five lang ang size nito mga kaprok ha. two hundred lang ang price. Meron din dito na Adidas to. Ang price naman ito ay six hundred lang ito mga kaprok. Outsole niya, ayan. Medyo madami lang konti, konting linis lang siya. Oh. Wala pa siyang damage yung ano. Okay pa siya, solid pa ito at ganun din ang insole niya. Ang size naman nito ay size nine to mga kaprok ha. six hundred ang price. Ayan. Meron din tayo dito mga kaprok, kulay blue to oh. three hundred naman ang price nito. Ayan. Solid pa rin to. Oh, medyo madumi lang konti yung kanang outsole niya pero wala pa siyang ganong putput siya. Alamin natin kung ano ang size niya. six and a half ang size nito mga kaprok ha. Solid pa to. Ang running shoes niya. Ayan. Sa halagang three hundred, meron ka ng sapatos na okay na okay pa to. Ah, pang running shoes siya mga kaprok. At meron din dito na Adidas. Ito, oh, dark blue ang kulay naman ito mga kaprok. Ayan. Ayun ka ng outsole niya. Oh. Okay pa siya. Wala pang ganang pudpud siya. Medyo madami lang konti. Konting linis lang ito mga kaprok ha. six hundred fifty ang price niya. Oh. Solid pa ito. Ayan. Size niya ay size seven and a half ang size nito mga kaprok. Pasala dito mga kaprok. Oh. Ang dami kayo mapipili. Meron mga pambatang size dito. Ayan. Ito pang pag-jogging din tong kanang panton nito na Nike. Oh. Ayan. Small size to mga kaprok. Ang price naman ito ay three hundred. three hundred lang ang price nito. Ayan.
Uh, meron din dito na Reebok, oh. six and a half ang size naman ito mga kaprok, ah. Ang price naman nito ay five hundred fifty. Ayan yung kanang outsole niya, oh. Solid na solid pa, oh. Wala pang ganong putput na mga kaprok, ah. Konting linis lang, medyo madumi lang ang konti. Ayan. six and a half ang size niya, ah. five hundred fifty lang ang price. Solid pa yung kanang insole niya, wala pang issue mga kaprok. Ayan. Sa mga naghahanap ng Reebok, meron dito available. six and a half ang size niya. five fifty lang ang price. Ito, may Adidas dito. Solid to. Solid na solid pa. four hundred fifty lang ang price nito mga kaprok. No? Ayan. Ayan pa ng outsole niya. Medyo madumi lang konti. Oh. Konting linis lang to. Wala pa siyang kana. Adidas ito. Ang kanang model nito. Adidas Torsion. No? Wala pang ganang putput. Madumi lang. Konting linis lang ito mga kaprok. Ang size, size naman ito ay size eight. Ayan. Ang price niya ay four fifty. Ayan. Sa halagang four fifty, meron ka na ng Adidas na solid. Ayan. Wala pang damage to. Buong buo pa ito mga kaprok. Oh. Ito, Nike. Solid pa rin to. Medyo madami lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. Oh. six hundred naman ang price nito. Oh. Ayun ka ng outsole niya. Ayan. Oh. Okay pa. Wala pa rin ganang putput siya. six hundred ang price. Ang size naman ito ay nine and a half ang size nito mga kaprok. Ayun ka ng insole niya. Okay pa. Wala pang issue. Ayan. Oh, another na Adidas. Ito. Adidas. Solid doon. Adidas. Oh. Ang price niya ay five fifty lang. Ayun ka ng outsole niya. Ito. Ang size naman ito mga kapro ay eight and a half ang size niya. Ayan ka ng Adidas sa halagang five fifty. Meron ka ng solid na sapatos na Adidas. Ito mga kapro. Pwede pang harabas, pang forma. Ayan. Hmm. Dami sapatos mga kapro. Ang dami kayo mapagpipilian dito. Napakamura mga sapatos nila. Ang pinaka lowest price niya dito ay one hundred fifty hanggang six hundred. Ayan. Ang pinaka highest price. Ito, Nike. Ganda rin ito pa ng Nike nito. Kulay white. To. Dirty white. Palang outsole niya. Ayan. Medyo madami lang konti. Konting linis. Konting linis lang ito mga kapro. Pero okay pa ito. Solid pa oh. Ang price naman nito ay, oh, napakamura oh. three hundred. Meron ka ng Nike na solid. Ang size naman nito ay, sabi ko ng size. Size seven. Ito mga kaprok, size seven lang to.
three hundred lang ang price niya. Napakamura ng mga sapatos nito mga kaprok. Reebok, three fifty lang ang price niya. Eh, pa yung kanang outsole niya. So ayan, solid na solid pa. Wala pang issue mga kaprok. Okay pa rin yung kanang insole niya. Ang size naman ito ay size six lang ang size nito mga kaprok. Oh, meron din dito na Nike, oh. Solid pa ito, bago pa ito mga kaprok, oh. three hundred fifty lang ang price niya, kaya lang small size to. Sa mga small size niya naghahanap, ito meron dito available ng Nike. Si, ah, five point five lang ang size nito mga kaprok. Kaya ko ng outsole niya, medyo madumi lang konti. Ayan, wala pang gaano pudpud siya. At okay pa rin yung kanang insole niya. Ayan. three hundred fifty lang ang price. Napakamura niya sa sapatos nito mga kaprok. Nike. Meron din dito na ano, solid din, New Balance. Ito, six and a half ang size naman ito mga kaprok. Itong kanang outsole niya, medyo madumi lang konti, konting linis lang. Ang price naman ito ay four hundred. four hundred lang ang price niya. Ang size niya ay six point five. Ayan. Ang insole niya, ayan, wala pang issue. Okay pa siya. Oh, meron din dito Puma, oh. Solid na Puma. five hundred fifty lang ang price nito mga kaprok. Ang size naman ito ay size five lang, oh. Okay pa sa magaan siya. Eh, pa, pwede siyang pang running siya. Siya pa ng outsole niya, oh. Konting linis lang, medyo madumi lang konti. Pero wala pa kasi siyang ganong pudpud, ah. Ito, oh. Size five lang. Pero ang kanang insole niya, okay pa, wala pang issue. Ayan. Puma.